What's up mga tropa? Kamusta kayong lahat? At magandang araw sa inyong lahat. Ayan mga tropa, galing tayo naghatid kay misis nito sa oras na to. Ayan, kung alam nyo yung daan na yan. Ayan. Tapos yun na nga, lalabas na tayo dyan dahil pauwi na tayo. So yan mga tropa, dito may naispatan na naman tayo, hindi ka nice-nice sa daan. Ayan, kung napapansin nyo mga tropa, ayan, ang ganda ng daloy ng traffic ko, diba? Ayan, yung mga nasa unahan ko. Makikita nyo naman talaga, ayan, dalawa. Tapos, mamaya may makikita kayo dyan, yan yung sa truck mga tropa. Ayan, yun, sumisingit si kuya, ayun. Ayun, napansin nyo mga tropa, ulitin natin. At slow mo na rin natin mga tropa para makita natin mabuti. Ayan, tignan nyo naman. Ayun, kita nyo naman, muntik-muntikan na si kuya. Grabe yan. So yan mga tropa, meron pa tayong isang naispatan. Ito para sa mga kapwa nating riders o sa mga kamukha nating nagmamaneho sa daan. Ayan mga tropa, uh, kung napapansin nyo dito sa Sindalan, yan, sa Sindalan to, papasok to mga tropa. Kung napapansin nyo palagi, alas singko, pag alas singko na, laging traffic dito. Yan, nagkakasabay na kasi yung mga lumalabas sa trabaho, sa paaralan. Ayan, eskwela kasi yan mga tropa. Ayan, yung mismong pakurbahan papunta sa Sindalan. So yun mga tropa, kung napansin nyo yun, nakakotse. Ayan, lumampas siya ng konti sa guhit, kaya umalis na siya mga tropa. At yun na nga mga tropa, medyo aral na rin to para sa atin. Swerte na nga tayo mga tropa, hindi ganun kahigpit yung mga traffic enforcer dito. Kung nasa Manila lang tayo, huli yun to. Yan, kung napansin nyo naman talaga, nasa guhit kami nito mga tropa. Tignan mo, sinabayan pa ng mga iba. Alam na nilang mali, sinabayan pa ng iba, lalo yung nakakotse, di ba mga tropa? Ayan mga tropa, payo ko lang, hindi magsisimula o mag-umpisa ang disiplina sa mga nanungkulan sa ating bansa mga tropa. Kasi kahit ilang ay nilang mga batas ang ilalabas nila, kung di rin tayo sumusunod, eh wala ding kwenta yung mga yon mga tropa. Tapos pag nahuli pa tayo, tayo pa yung galit, eh alam naman natin na mali ang ating ginagawa mga tropa. Ayan mga tropa, tulungan din natin ang mga nasa taas o mga nanunungkulan para maisatupad ang mga batas na pinapatupad nila mga tropa. Kasi nag-umpisa talaga yan sa ating mga tao mga tropa o mga Pilipino. Pag tayo aalis ng bahay or nasa kalsada tayo mga tropa, lagi tayo magbaon ng mahabang pasensya at lamig ng ulo para wala mangyari sa atin sa daan at wala tayong makakaaway sa daan mga tropa. Ayan, give and take tayo sa daan. Ayan, at yun nga, sunod lang tayo sa trapiko, wala namang masama o wala namang bayad kung tayo ay susunod mga tropa.
O, di pala mga baterya geto. Di kaya ayun.
At sa palagay ko, kung mangyayari yun, ayan, mas aayos pa ang daloy ng trapiko, maiwasan natin yung mga laging traffic at may maiwasan natin ang gulo sa daan mga tropa or mga nag-aaway sa daan. Ayan mga tropa, sana may natutunan kayo sa aking video ngayon at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta lagi sa aking mga bagong videos at sa aking mga previous videos. Sana huwag kayong magsawa. Kaya hanggang dito na lang. Paalam!